Yung pa ano na, bitukang manok. So ano na kami, nasa Candelaria, Quezon. 12:30 AM na. Nasa daan pa rin kami. Siguro mga 22 hours na kaming bumabiyahe. Need to rest. So ang ginawa namin, dito kami sa SEAOIL. Okay, so ito pala yun. Yung pa ano na, bitukang manok siguro. Ah, ito. Bawal dumaan sa Old Zigzag Road ang mga sasakyan na may anim na, okay. <laughs> So ito yung bitukang manok. Nak, shh, tanaw mo nak, mo ni gumay gid yung daan oy. Malit pala talaga yung daan ano. Gamay, eh, gamay, gamay. Ang mo ni siya katong Zigzag Road nak ba? Zigzag Road ng Quezon. So talagang first time lang namin <laughs> na dumaan dito sa Zigzag Road. Sa TV, YouTube, or ano pa lang namin ito nakikita. So ngayon is first time. Zigzag Road. At talagang madilim. Parang may parte yata dito eh na hindi pwedeng magsabay. Ito. Loh, pira pala dito. Ah, ito pala yung ano, one way, one way lang.
Sa'yo nang hinanay na
Kuha nak, tag ka ng mga tabang-tabang. Ah, yun pala yun. Talagang sikong-siko eh. Mahaba pala itong daan na to.
Oh, meron na naman, oh. Dami palang zigzag dito. Pero bakit kaya walang <laughs> ilaw dito, no?
Oh, kani ako pasabot ba?
Oh.
Pinaka ganun zigzag jud ba?
So marami palang zigzag. Hindi lang isa.
Oh.
Zigzag na zigzag rin, oh. Grabe, oh. Sikong-siko eh.
Mo yung zigzag ni.
Oh. <laughs> Ah, ito yung may pangalan, no. Yan pala. So, hindi masyado <laughs> makita kasi gabi. So, ganito pala yung estilo dito. One way, one way. Ah, so, mo ni nak katong sikat.
Oh, mo ni oh, mo ni oh.
Ah, mo ni siya nak. So, ito pala yung harap. Yung kanina, yung dinaanan namin, yun yung likod. So, may dalawa palang zigzag siya. Dalawang parte, yung sa harap tsaka sa likod. Ganun pala yun. <laughs> First time. Ah, ito na yun. Yung mga nakikita ko sa YouTube na parang stopover ng yung parang stopover bago umakyat. Ito pala yun. So ito tayo, pa left. Okay, so narating din namin yung Lucena. Ano muna kami, nasa ano, Jollibee. Kain muna kami ng dinner. Mamaya na kami maghanap ng ano, matutuluyan para sa gabi. So, kain muna kami. <laughs> Kakapagod. Sige, sige. Mamaya na naman. Update ako. Okay. Tapos na kaming mag-dinner sa Jollibee Lucena. <laughs> Kumain na lang kami kasi talagang gutom na eh. Wala nang panahon na magluto. So ngayon, binabaybay lang namin tong highway ng Lucena. Naghanap-hanap kami ng pwedeng matuluyan sa gabi. Kasi nag-search kami sa ano, internet.
Wala eh. Puro mga ano eh, hotel. Tapos ano na eh. Time check, 10 PM na eh. So sayang naman kung mag-hotel ka pa. Tapos bukas ang aga namin aalis. So ano lang kami, tuloy-tuloy lang yung takbo namin sa kung ano yung makita lang namin sa daan. Tapos kung wala talaga, didiretso kami sa ano, Laguna. Kasi parang medyo mas marami dun eh, na mga parang transient inn. Kasi yung hinahanap namin yung ano lang, yung may oras lang, yung pwede kang may mga option na hindi talaga 24 hours, yung pwedeng 12 hours, ganun lang. Kasi ang plano namin tomorrow, alis ng maaga. Baka bukas, kung bukas baka Sunday naman bukas, pero baka kung bukas, baka matraffic na. Di ba? Ngayon walang traffic eh. Dire-diretso eh. So, kaya pa naman. Hindi pa naman inaantok. Ako lang naman yung importante, <laughs> hindi antokin kasi ako yung driver. So, yung pamilya ko, pwede lang yan matulog eh. So, ito pala yung daan, no? Yung highway ng Lucena. Malapad. Malapad siya eh. Parang SRP ng Cebu. Dire-diretso lang muna. Tapos, kung may mahanap kami, doon na kami mag-decide kung magstay ba or basta, mamaya na. <laughs> Sige, sige. So, ano na kami? Nasa Candelaria, Quezon. Quezon pa rin. <laughs> Wala pa rin kaming nahanap na ano eh, na
Mapagtutuluyan.
inn, no, or pension house. Wala talaga eh. Wala talaga. Or talaga mahirap maghanap kasi gabi. So, sige lang, kaya pa naman. <laughs> Ano ba kami? 50, 56 kilometers sa Calamba, Laguna. So,
Railroad again.
oh, may release na naman, no? Home along the Riles. <laughs> Okay mga boss, update.
Time check.
Time check. Talagang masurpresa kayo. 12:30 a.m. na. <laughs> Nasa daan pa rin kami.
Diyos ko.
So ngayon, nasa ano na kami? Calamba, Laguna. <laughs> Kanina nga eh, pumasok kami sa parang, hindi ko alam kung ano, SLEX na ba yun or parang expressway.
Basta,
Pero may nilagay kasi na no valid ETC, no entry.
no ETC.
So talagang umatras kami.
Kasi wala kaming balik.
<laughs> Umatras kami. Pabalik sa ano, highway. <laughs> May ano pa nga eh, toll guard eh. Wala namang ginawa. So ngayon, Calamba, Laguna, 12:30 a.m. mga boss ha. So talagang ano na eh.
Pagod na.
Pagod siya pero nakakatawa. Parang naging ano na lang, naging laro na lang namin eh. Kasi parang na-excite din kami at the same time eh. Kasi parang ala, nandito na pala tayo sa Manila. <laughs>
Unting kembot na lang.
Oh, konti na lang talaga eh. Kasi tingnan namin sa Google Map, ano lang, 54 kilometers to eh, sabi ng anak ko. So talagang malapit na kami sa Manila.
Ayan, 54.
Biruin mo, ano na kami nagbabiyahe? 18 hours na yata eh. Ah, grabe. Pero may nakita na kami na pwedeng makapag-stay. Puntahan lang muna namin. Sige lang, update ako mamaya kung okay na. Basta ano na lang kami, 10 kilometers away. So, update na lang mamaya. Basta kami ngayon, <laughs> Calamba, Laguna.
Lodge, lodge lang ito.
<laughs> Ha?
Lodge, lodge lang ito.
Hindi ko nakita. Wait lang mga boss ha. Update mamaya. Okay. Update. So, time check. Ano na? 1:10 a.m. So, hindi kami sinuwerte. Yung dalawang pinuntahan namin na inn, hindi, walang tao eh. Sarado. May ang pangalan Red Doors tsaka yung South Point dito sa Los Baños. Try namin kinatok at may ano pa nga sila, doorbell, pero wala nang sumasagot eh. Parang tulog na siguro pati yung tagabantay. <laughs> Wala nang tao, tapos ano na eh, nakakapagod na na maghintay or maghanap pa ng iba. 1 a.m. na, talagang pagod na. Kasi kanina pa yung biyahe na 7 a.m. pa ngayon, ano, 1 a.m., ano na. Siguro mga 22 hours na kaming bumabiyahe. Pero siyempre kasama na yung mga pasyal-pasyal. Pero talagang ano eh, need to rest. So ang ginawa namin, dito kami sa SEAOIL, sa Los Baños. Nagpa-gas lang kami at nakiusap sa tagabantay dito na rest lang muna kami kahit 4 na oras lang. Tas bukas maaga kami at didiretso na ng Nueva Ecija. At salamat sa Diyos at pumayag naman siya. So yun na lang muna ngayon, nakakapagod na talaga mga boss. Antok na. So ano muna? Van life ulit. Sa van natutulog. <laughs> So tulog na nga yung mga anak ko sa likod, oh. Tsaka yung asawa ko sa katabi ko. <laughs> Tulog na rin. SEAOIL, oh. SEAOIL, yan oh. Gas station. <laughs> So, sige. Good night. Bukas na naman mga boss. Tulog muna. Good morning. <laughs> Time check, ano na? 5:25 a.m. Sarap ng tulog. Grabe. Salamat naman at nakapagpahinga rin. So, ano muna? Hanap muna kami ng ibang lugar. Kain muna siguro breakfast or luto kami ng breakfast at ano. Yun lang muna ngayon mga boss. Update lang ako mamaya kung ano yung susunod na gawin namin. For now, ano muna kami? Alis muna kami dito. Pero salamat, salamat talaga. Salamat. Thank you Lord, nakatulog din. Okay, so paalis na kami. Sarap ng tulog. Grabe. <clears throat> Salamat naman at nagpumayag yung taga SEAOIL na magpahinga kami. So, thank you. <laughs> So anyway, ngayon, ang Initial plan namin dito is ano muna, alis na kami at punta kami ng Nueva Ecija. Or yung daan papuntang Nueva Ecija. Yun lang muna. Bumalik kami. Mali pala yung daan doon. Kahapon doon din papunta eh. Ah, okay. So, baliktad pala. <laughs> Oh, baliktad.
Baka dahil sa antok yun.
So, anyway. So, yun nga. Ang plan namin today is diretso lang kami sa daan na papuntang Nueva Ecija. Ang pagkatapos, eh, hanap lang kami ng lugar kung saan kami pwedeng magluto ng breakfast at makapagkape na din. Wala nang problema, meron naman kaming baon na pangluto. So, yun lang muna ngayon. Kasi, ano siya eh, 5 hours pa kami papuntang Nueva Ecija. At first time namin. <laughs> So, ang parang pinaka-guide ko lang is ano, yung mga nakikita ko sa video sa YouTube, ganun, kung ano yung makikita papunta doon. So, sige, ganun lang muna. Babaybayin lang muna namin tong daan papuntang Nueva Ecija. 5:30 a.m. Okay, so nasa Cabuyao na kami. Cabuyao. Okay din na lugar to. Buhay pa yung mga siraw, yung mga lumang siraw. Oh, yun oh. Talagang luma na yan eh. <laughs> Ganyan, ganyang sasakyan na yan oh. Buhay pa eh. <laughs> Lumang siraw yan eh. Lumang siraw. Oh, yun oh. Meron pa oh sa kabila. So, dito pala, wala pa yung ano, yung modern jeepney ng LTFRB. Ano pa ang ginagamit dito? Yung mga lumang siraw sa Cabuyao. Oh, so, kung mag-left ka, SLEX, diretso, Cabuyao. Pero sa Google Map, diretso eh. Ayaw namin, di na kami mag-SLEX kasi gusto namin ano rin, di ba, makita yung mga lugar na madadaanan.
So, yun nga, sabi ko, gusto naming madadaanan yung ano talaga, yung normal na daan. Kasi pag SLEX, ano na yun eh, diretsuhan lang eh. Bali parang shortcut na siya eh. So, di ba first time talaga namin dito. So, buti nang yung ganito. Marami kang makikita eh. Kahit city, eh, hindi pa namin napuntahan to eh. So, kaya ito yung gawin namin. Medyo busy na eh. Sunday ngayon. Sunday. So, medyo busy. Busy talaga. <laughs> Sige lang. Sanay naman tayo ng ganito eh. Meron din tayo sa amin. <laughs> So, walang problema. Sanay kami ng ganito. Okay, so Santa Rosa. Okay, dito tayo dadaan eh. Papuntang Santa Rosa. Santa Rosa. Ang alam ko, Santa Rosa, hindi ako sure pero parang diyan yung ano eh, yung head office ng Toyota, Santa Rosa. Iba din yung tricycle nila dito. Iba yung disenyo eh. Oh. <laughs> Parang bone lang. Bone ng tricycle. Tapos nilagyan ng konting mga bubong lang. Okay na. <laughs> Okay din yung ganyan. Para hindi mabigat. Welcome to City of Santa Rosa.